Mga nag-uukay-ukay, worth it ba yung two hundred eighty at three hundred pesos na pants? Hello mga mi, magandang araw. So kahapon nga ay napadaan ako dito sa ukayan. Ito ay nagtitinda ng puto bongbong at gulay or gulayan. Antay kasi ako ng puto bongbong, so why not tumingin ako ng mga ukay-ukay kasi fifteen to twenty minutes pa bago maluto yon. Hindi nga silang display dito pero walang mga tag price. Ako naman hindi nagtanong at pili lang ako ng pili ng mga pants na gusto ko at hindi ko rin inisip na mahal pala nga ang mga ito. Perhaps yung expectation ko eh ukay-ukay siya, so medyo mura. I don't mean to offend anyone ha. Parang ang sa akin lang kasi is lesson learned din sa akin na magtanong sana muna bago kumuha nga ng mga item. Pero eto na nga, okay naman sa akin yung pants. May pagka-slim fit siya. And okay din, hindi siya ganun kahaba. At um, parang na-emphasize lang niya yung katawan kong chubby. Char. Presyo nito ay worth two hundred eighty pesos mga sis. And yung pangalawang pants naman ay ano, pabagsak siya yung tela niya at parang may pagka-corduroy yung type. And yung worth or yung presyo nito is worth to three hundred pesos.
Yung presyo nito umabot ng five eighty, ang six hundred na binigay ko, twenty pesos na lang yung sukli.
Diba? Dami mong girl. Kung nga nagtaas na ba talaga yung presyo or doon lang sa place na yun kasi merong um, silang binibenta or uh, binabayaran na renta kaya mataas talaga yung presyo nila. Maybe wala lang talaga akong idea kung ano na yung presyohan ng mga ukay-ukay ngayon.
Dahil yung huling ukay-ukay ko ay wala pang pandemic.
Anyways, wala palang etiketa yung slim fit pero yung pangalawang pants merong etiketa. Ang brand niyan ay G U. So, ayun lang. Salamat po at umabot kayo dito. Bye! Thank you!